Kaibigan, bilang cardiologist at internist, ito lagi na pag-uusapan namin ng pasyente. Marami po kasi talaga may sakit sa puso. Number one killer ang sakit sa puso. At yung iba nga, syempre, binibigyan muna natin ng gamot. Pag masakit na ang dibdib, may bara yung puso, paninigarilyo, sobrang stress, number one killer natin yan. Kaya pag hindi nakuha sa tableta ang sakit sa dibdib, ang problema sa puso, ang next option ng mga cardiologist ay pwedeng angioplasty, isang minor operation, or heart bypass. Marami tinatanong, oy, barado na yung puso, hindi na makuha sa gamutan. Ano ba tong angiogram? Ano tong angioplasty? Ano naman tong bypass? Ano mas maganda? O pwede ba tableta na lang? Ano pinakamaganda sa akin o sa magulang ko? Yan. Pag angioplasty, nilalagyan ng stent. Ayan o, wire lang sa may singit. Ayan o. Pag bypass, inooperahan talaga. Ayan o, naglalagay ng bagong ugat. Kita nyo? Iba to. Ito, mas malaki yung procedure. O, pareho mahal to. O, pareho mahal. Pero ginagawa na to sa Pilipinas. Hindi na kailangan mag-abroad. Kayang-kaya na ng mga interventional cardiologist dito. So, pag meron kayong sakit sa puso, ano ba mga sintomas? Siyempre, masakit ang dibdib, mabigat ang dibdib, 10 to 15 minutes usually. Usually, ganun lang yon. Pag napagod, nagalit, sasakit ng 15 minutes, tapos mawawala pa nagpahinga. Pag sumasakit yung chest pain nyo ng isang oras, ay hindi na sakit sa puso yun. Pag kaya nyo ituro na isang daliri, o sabihin, o saan masakit ang dibdib, turo nyo. O, pag naturo nyo sa isang daliri, hindi na yon sakit sa puso. Kasi ang tunay na sakit sa puso, hindi mo matuturo eh. Pag naturo mo, baka nandito na sa buto ang masakit, di ba? Pero yung sakit sa puso, hindi mo maturo. Usually, ganito sila. Parang hindi ko parang nasa loob eh, parang nandun. Minsan, hindi lang masakit ang dibdib, lalo na sa babae. Minsan hanggang leeg masakit, kamay masakit, minsan nasusuka lang, minsan nanghihina, o minsan yung heart attack, pinapawisan lang ng malapot. Biglang pinawisan ng malapot. Minsan yun lang. So, pag may heart problem, ECG, chest x-ray, 2D echo, medyo may clues na tayo. Pero pag na-angiogram, yung nilalagyan ng wire sa singit, sinisilip, makikita talaga kung ilan yung bara. Ito yung puso, ito yung ugat, kita mo ang daming bara. Tatlo ang gamutan. Pwedeng tableta lang, medical lang. Bibigyan kayo ng aspirin, clopidogrel, iba pa, yan ang binibigay namin. Beta blocker, amlodipine kung high blood. Pero pag hindi nakuha ng gamutan na tableta, ang next is number 2, angioplasty. Binubuksan na to, yung bara. Number 3, pag hindi pa nakuha at maraming barado, bypass. May kanya-kanyang pro and con itong tatlo. Explain ko sa inyo, baka minsan kasi hindi nyo naintindihan, takot kayo magpakonsulta sa cardiologist, o baka hindi nyo gano'n naintindihan yung explanation.
Kailan natin kailangan yung, kailan tayo hindi na pwede na tableta na lang? Diba? Minsan gusto mo tablet lang. Kaya lang may time na hindi nakakayanin. Malakas manigarilyo, matigas ang ulo, diabetic na matagal, hindi nagamot. So may sira na talaga yung maugat, hindi na makuha ng tableta. Hirap na huminga, hindi na makalakad, mahina na ang puso. Lahat to mga kondisyon na mas maganda na operahan. Dalawang klase nga yung surgery, yung angioplasty na mas minor or itong bypass. Pag hindi na gumagaling ang sintomas, ito na, opera. Ano. Pag barado na talaga, let's say na heart attack na, oh, may heart attack na, medyo mas maganda na ayusin. Maganda lang ang gamutan, medical therapy, pwede yan pag stable angina. Actually, may bagong pag-aaral eh. Pag stable siya, ibig sabihin, yung sakit sa dibdib, ganun lang lagi, konti lang, nakakalakad ka pa, akyat baba, isang palapag, kaya mo pa. Hindi yung hindi ka na makagalaw sa bahay, konting akyat na lang, hirap na huminga, di ba? O minsan lumalala, o pag na-blood test, nakita may heart attack. Pag sobra na, eh, hindi na nakukuha ng medical. Ang medical is pampalabnaw ng dugo, blood thinner, aspirin, clopidogrel, statin, pambababa ng cholesterol para hindi magbarato, gamot sa high blood, amlodipine, losartan, at iba pa. Okay? Heart problem symptoms, meron pa rin binibigay, mga metoprolol. Pag hindi nakuha nitong mga tableta lahat, minsan CoQ10, pwede rin. Supplement. Pag hindi nakuha nito, minsan fish oil, binibigyan din. Bago tayo pupunta sa opera. Dalawang klaseng opera, yung isa minor lang, angioplasty. Pakita mo to, Doc Liza. So, itong mas minor, angiogram muna. Ayan, oh. Maglalagay ng wire sa singit o sa kamay, papasok dito sa puso, titignan kung may bara. Pag nakita may bara, maglalagay ng wire sa loob, binubuka yung ugat to. Sumikip kasi yung ugat eh. Bakit sumisikip? Cholesterol, taba, sigarilyo, stress, lahi, lahat yan nagko-cause ng pagbabara. So pag nabuka yan, nag-iiwan ng stent, open na siya. Maganda na yung daloy ng sa puso. Wala na yung chest pain. Makakalakad na ulit siya ng malayo. Hahaba na buhay niya. Kaya lang itong wire na to, itong stent, isang stent, mga dati 150,000, ewan ko kung 200,000 na, isa pa lang yan. Ay kung marami nasira sa puso mo, di mas marami pa. Ang maganda dito, mabilis lang yung procedure. Baka isang oras, dalawang oras lang, and makakauwi ka na next day.
Itong bypass naman, iba to, binubuksan ng dibdib. Binubuksan ng dibdib, gumagawa ng extra na daanan. Ibig sabihin, kumukuha ng ugat sa paa at gumagawa ng bagong daan, eh, no, mula dito sa may aorta, sa isang branch, bababa. Yan, no? Parang nag-bypass ka. Kumbaga sa traffic sa EDSA, palagay natin traffic yung EDSA. <laughs> Naisip ko lang sample. Angioplasty, pipilit mo buksan yung EDSA. Pipilit mo buksan. Open, bawasan yung mga kotse, lagay dito. Ang bypass, hayaan mo na mag-traffic yung EDSA, yung C5 na lang papalakihin mo para maabot ka ng Quezon City, yung C5 na, doon na lahat ang daan. Ganun ang ginawa ng bypass. Kaya nga bypass road eh. Parang C5 road yan. Binypass mo yung traffic. Okay? Pero meron pa rin naman dadaan na konting dugo kung meron pang daanan doon. Pero yung bypass, mas kompleto. Mas mataas lang ang risk kasi binubuksan yung dibdib. So, umpisahan natin doon sa stenting or angioplasty. Ayan, no? Ayan yung stent. Ang ganda ng stent. Oh. Binubukas siya. Yan. Maganda itong angioplasty kung konti lang ang bara. Siguro sa dulo-dulo lang ang bara, kanan lang bara, maiksi lang ang bara, pwede to. Ibig sabihin, hindi pa malala. At siguro kung matanda na rin yung patients, let's say above 80, minsan ayaw mo na mag-bypass. Baka hindi na niya kayanin yung operasyon. Diba? <clears throat> Ang bypass naman, ito, ayan, ang ganda ng bypass niya. Oh. Pag isa lang ang nilagay, single bypass. Pag dalawa, double bypass, may triple bypass, may quadruple bypass, apat. Pag apat nilagay, kompletong-kompleto. Ibig sabihin, na heart attack to, barado yung puso, biro mo, nalagyan mo ng bagong ugat. Ay, malakas na siya ulit. Matagal na ulit bago magbara tong bagong ugat. Unlike sa angioplasty, nag-ano lang tayo. Baga sa ano, eh, temporary repair lang. Oo. Pero mas maraming may gusto nitong angioplasty kasi nga, less risk, mas hindi na stroke, mas mabilis makauwi, mas madali gawin, kaysa yung opera minsan, sa mga mas bata-bata, mas okay rin to. At kung maraming bara. Yan. Okay? So, ano benefits pag binubuksan yung mga ugat? Gaganda yung sintomas. Okay? Lalo na kung na heart attack. Yan. Okay? Kahit complex, maraming klaseng bara, kaya pa rin niya maayos. Tsaka kayang-kaya na to gawin sa Pilipinas. So, which is better? Depende kung mas nababawasan niya eh. Pag naayos kasi yung sa puso, makakabalik na sa halos normal yung pasyente. Gaano kalala yung bara, ilan ang barado. Kung maraming barado sa ugat ninyo, Marami, tatlo. O left main, ito talaga bypass. Actually, kung may diabetes, sabi nila mas maganda nga bypass. Mas kompleto, mas tatagal yung ano. Pero, kailangan mas survive mo lang muna yung operation. Dito, mas madali, pero baka hindi kompleto yung, hindi niya kompleto mabubuksan lahat. Pero mas marami gusto kasi ngayon nito, mas madali, mas takot sila sa biglang opera. Okay? So, yan ang mga advantage ng each. Ito, stenting, angioplasty, mabilis lang, not invasive. Pag emergency, mabilis ang recovery, pero hindi lahat ng barado kaya niya. Ito. CABG, inooperahan, invasive, mas serious. Pero maganda siya sa severe case at multiple bara sa ugat. Yung talagang matigas ang ulo na sobra ng siguro lalaki, na mataba, diabetic, sigarilyo, ang dami ng bara. Ito na, para bagong-bago lahat ng ugat. Yan, mas complete ang pagbalik ng ugat dito. So, yan ang doctor na magde-decide. Pero otherwise, dun muna tayo sa gamutan. Yan, ang mga pros and cons. Okay? So, yan lang po. Ang masasabi ko lang, ang pinaka-tip natin para hindi tayo umabot dito, baka natakot kayo dito kasi abot ng milyon eh. Oo. Yung angioplasty, baka hindi umabot ng milyon. Pero yung bypass, milyon aabutin eh. So, para hindi tayo umabot dito, tigil na sigarilyo at alak, huwag matigas ulo. Check ang cholesterol, kung mataas, ginagamot. Check ang blood sugar. Pag diabetic, mas nagbabara. Check yung high blood. Kaya yung gamot natin sa high blood, amlodipine, sa diabetes, okay lang ang metformin at iba pa. Yung sinasabi ko, okay ang metformin, huwag maniwala sa fake news. Baka ginagamit lang yung picture namin na gumagawa ng fake news. So, yun lang po para hindi tayo umabot sa ganito. Kasi number one killer ang heart disease. Ang dami namamatay bawat araw. I think mga 300 ang namamatay every day. So, para hindi tayo umabot dito dahil sa stress, magpapayat, bawas sa alat, mas healthy kakainin, mas maglakad-lakad, diba? Huwag din masyadong magpapausok. Hopefully, hindi tayo umabot dito. At kung kailangan natin ng gamutan, yung maintenance lang sa high blood, diabetes, and cholesterol, malaking bagay na para makontrol natin to. Salamat po. Ingat po.